Hello guys, meron lang akong ipapakita sa inyo. Yung ginagamit ko nga pala sa mukha ko. Saka kung bakit ang gwapo-gwapo ko. Ito yung sekreto ko kung bakit ako gwapo. <laughs> Ito, yan. Isa po siyang uh, tawag doon. <laughs> Nagbabapo naman yung utak ko. Kapag may sasabihin ako nawawala, <laughs> nagluludi yung utak ko. Isa siyang ano, uh, facial, uh, facial, ano bang tawag dito? Visit na yan. Facial soap. Kaso ba hindi naman siya soap eh. Ay, sabon nakalagay dito eh. Ano siya? Facial wash. Yung ganun pala, facial wash. So, Himalaya Herbals with aloe vera yan. Yan. Okay? Mabibili yan po sa Migros. Sa Migros ko ito nabili yan. So, sa Migros kasi guys, uh, maraming mga foreign uh, products dun. So, maraming doon mo siya mabibili. Maganda siya guys kasi kapag may dry skin ka sa mukha, nagiging wet siya. So, ito po yung sekreto kung bakit ang gwapo-gwapo ko. Yan. Kaso guys, pag gagamitin mo siya, sobrang smooth siya. Pero may way guys. May paraan para maging smooth siya. Hindi, hindi, hindi porke nagilamos ka, ginamit mo siya, is ano na, uh, okay na, hindi. Dapat ang ipaghilamos mo guys, warm water. Pagkatapos ng warm water, malamig na tubig, sobrang smooth niya guys. Saka napapansin ko yung mga open pores ko nag, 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 nagko-close. Saka yung mga, yung mga loading na naman. Yung mga tag, tagyawat, natutuyo siya. Madali siya makapagpatuyo ng tagyawat. Tignan mo guys, oh. So, maligamgam yung hinahilamos ko guys. Oh, maligamgam yan. Wala pong filter yan ha, yung uh, cellphone ha. So, okay na. Maligamgam yan. Tapos, may, may malamig naman ng tubig. So, yung tubig na malamig, siguro mga ano to, uh, mga seven degrees to eight degrees na yung lamig niya. Yan. Kasi ang balat ng tao guys, sabi nila, sabi ng mga professionals, mga sa skin, yung mga nag-ano sa skin naman tawag sa mga ganyan, basta yun na yun. Kapag na nagilamos ka, yung may warm water, tapos sinabayan mo ng uh, mala, uh, malamig na tubig, yung mga open pores, nagko-close pores, <laughs> ganun ba yun? <laughs> Basta ganun daw yun.
Yan, di ba? Hmm, wala akong filter yan, oh. Kaya yun ito po ang sekreto ko bakit ang gwapo-gwapo ko. Hmm. Okay, ang kinis na mukha ko guys, oh. Ito lang, may lubak-lubak. Ito yung high school pa. <laughs> Ginamitan ko sa na Maxipil na sira. So yun lang naman nasira sa mukha ko, yung pagmumukha ko, itong dalawa, itong cheekbone ko. Yan, the rest, maganda yan, makinis. Kasi nung second year high school ako, uh, nagkikigaya-gaya ako gumamit ng Maxipil. Di ba ang Maxipil may number one, one to five ata yun. Ang para technique ko, sabi ko, para mas mabilis ang ano, mabilis ang pagtiklap ng balat, magbakbak, dapat daw yung mataas. Sinimulan ko agad ang, ang pagkaalam ko yata, si Maxipil number four. Paglagay ko guys, kinabukasan pagising ko, nag-crack yung mukha ko guys, nasunog. Sunog siya, tapos pumapasok pa naman ako ng second year high school. Nakakaya sa mga mga klase ko. Kasi nasunog guys, yung sunog, gano'n yung spot-spot yan, sunog talaga. So dapat pala kapag, siguro depende siguro sa balat ng tao yun, no? Siguro sensitive lang talaga yung ano, kasi pero naman nagagamit ng Maxipil number four, okay lang yung bakbak, hindi nasunog, sa akin sunog talaga. So dapat inumpisan ko pala sa one, two, three, four, ganun dapat. So yun, ito yung naging resulta yan. Bakbak siya, oh. Yan lang naman guys, wala nang iba, oh. Pango yung ilong ko. Pero gwapo guys, diba? Ito po yan. Bakit nalaman niyo na po bakit ang gwapo-gwapo ko? Ang sikreto, herbal Himalaya. Yan. Di ko lang sa magkano, nakalimutan ko na kasi one month ago ko ito nabili. So, konti lang paggagamit ko, konti lang, huwag lang masyado marami para matipid. So yun lang guys, ako sa akin ng strategy. Bye bye! <laughs>